Yung Ginhawa Bill na pinupush po ninyo. Can you tell us more about this Ginhawa Bill?
Oo. Itong Ginhawa Bill, ang layunin nito ay matulungan yung mga income earners natin, yung mga sumisweldo sa mga kumpanya at sumisweldo rin sa mga organisasyon. At sa ngayon kasi, kung ikaw ay, ang kita mo ay hindi tataas ng 250,000, ay tax exempted ka.
Okay.
Tinaasan namin yung 250,000 to 400,000. So kung ikaw ay kumikita ng 400,000 and below, exempted ka na sa income tax. Ganon rin sa bonus. Pag ikaw ay kumikita ng, sa ngayon, pag ang bonus na nakukuha mo ay 90,000, tax exempted ka.
Aha.
Tinaasan namin yan 250,000.
Okay.
Ngayon, in-exempt rin namin yung mga iba pang mga income na nakukuha natin. For example, yung mga night differential pay, yung hazard pay, yung service charge ay in-exempt rin namin sa income tax. Kasi for example, halimbawa yung hazard pay. Yung hazard pay, binibigyan pag ang trabaho mo ay delikado, di ba?
Yes.
Kung for example, sa ospital o sa construction.
Aha.
Pero kinakaltasan pa rin yan ng gobyerno ng 30%. So, delikado na yung trabaho mo, nakakaltasan pa. No?
It's true.
Kaya tinanggal na namin yung income tax dito sa mga ganitong mga income para buo ay maibibigay na doon sa mga kababayan natin.
Pero Senator Win, may pag-aaral po ba kayo kung sakaling magiging isang batas na ito, magkakaroon po ba ng epekto ito sa revenue ng gobyerno?
Magkakaroon na ito ng epekto pero babalanse rin to sa tingin namin kasi itong exemption from income tax, karamihan nito ay mga middle class or at below, yung tawag natin below middle class. So ibig sabihin, ang binibili nito mga pangunahing pangangailangan, no? Tulad ng pagkain, gamot, at pangbayad ng kuryente. So ang tingin namin, pag na-exempt sila sa income tax, ay bibili sila ng mga pangunahing pangangailangan. Ang kapalit nito ay VAT, yung VAT na binabayaran natin.
Yes.
Kaya itataas na ni consumption, tataas naman ang koleksyon ng gobyerno sa VAT.
Umiikot lang yung pera, ano, Senator Win, umiikot lang.
Correct, correct. Hindi kagaya pag in-accept, pag siyempre kung medyo may kaya ko, mayayaman ka, ang binibili mo yung mga luxury goods, di ba?
Yes, oo.
Na hindi naman, may VAT nga, pero hindi naman ganun kalakihan. Pero kung ang binibili mo ay pangunahing pangangailangan, kasi araw-araw kailangan mo yan, mas malaki, tingin namin ha, mas malaki ang maibabalik sa gobyerno.
Alright.